Guys, good morning. Ito na po ang langkang dala kong hinog. Ito balak ko sana ibenta kasi wala namang kumakain. Ito sa nabenta ko singkwenta, oh. Isipin mo, singkwenta. Mahigit isang kilo, dalawang kilo, mga dalawang kilo. singkwenta piso sana bawat isa. Kaso nga lang, eh, unang harvest, nagbago isip ko, pamahagi ko na lang dito sa palibot. Yan. Isipin mo, buong langka, oh. Pinitas ko lang ng, biniak ko lang ng walong parte. Eh kung ibibinta ko, two hundred pesos, singkwenta. Kaso nga lang, nagbago isip ko. Yan. Tulad nito, pamahagi ko na lang dito sa palibot ko. Para ang aking misis hindi na magbabantay o hindi na mag-ilalako niya sana. Yan. Okay guys. Kasi marami pa naman doon. Pamahagi ko na lang. Okay. ten four, ten four. Oh, shout out nga pala sa mga Biga family dyan sa Negros, Undon, Sevilla, Corrales, Jaranilla. Shout out sa inyo. Sa mga Iroma dyan sa Lawang, sa manugang ko, shout out sa inyo dyan. Sa mga Adriano dyan, manugang ko rin, shout out sa inyo. At sa mga De La Peña, shout out sa inyo. Ganon din kay paring Rumi Grande sa Australia. Shout out pare. At sa aking manugang na nandyan sa Canada, Sherwin Adriano, mag-ingat ka dyan palagi, Sherwin, ha. Mag-ingat ka palagi dyan. Ganon din ang aking mga kaibigan na malapit na malapit sa akin. Leo Castro, Boy Toledo. Yan. Rudy Colar. Lahat na. Shout out sa inyo lahat. Tsaka, yung batch nineteen eighty-two sa Southern Negros College, sa lahat ng mga classmates ko, kung saan man kayo lupalop ng mundo, shout out sa inyo lahat. Shout out. Okay. ten four, ten four, ten four.